Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay laro first panalo ng F two ngayon. At ang player of the game ay si Ivy Lacsina. Alam natin sobrang proud naman itong si Deanna Wong sa kanyang lovey-dovey na si Ivy or si Ibiang, o diba? As in talagang pumapayagpag na ngayon si Ivy sa larangan ng volleyball at magaling naman talaga si Ivy Lacsina. Ayan, makikita natin kung paano maglaro itong si Ivy at naka nineteen points siya laban sa N L E X Led Chameleon. O, diba? Iba talaga itong ating Ivy Lacsina. So, sa mga fans dyan ni Ivy at ni Deanna Wong, ayan, player of the game, parang birthday gift na to kay Ivy Lacsina kasi nung nakaraan nag-birthday siya, nung nakaraang araw birthday ni Ivy, kaya birthday gift na to. So, yan naman po guys ang ating update. Hanggang sa muli, bye-bye! Also remember, wag po tayo paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.